Binigyang diin ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na hindi niya nakakalimutan ang dati nang nasabi sa publiko ukol naman sa planong pag-iimbestiga sa mga usapin na may kinalaman kay Vice President Sara Duterte. Sa exclusive interview ng Bombo Radyo Philippines, sinabi ni Remulla na buhos lamang sa ngayon ang kanilang atensyon sa usapin ng flood control scandal dahil sa laki ng perang pinag-uusapan na pondo ng bayan at mga individual na nasasangkot sa naturang usapin, ngunit maaari namang isusunod ang pagsilip sa iba pang mga usapin, kabilang na ang mga naunang naimbestigahan ng mababang kapulungan ng Kongreso at iba pang sangay ng pamahalaan. Ayaw din umano ng Office of the Ombudsman na mag-aksaya ng panahon, lalo't impeachable officer si Vice President Sara Duterte at mas mainam na impeachment court ang siyang hahawak at hihimay ng mga reklamo ukol dito. Ang mga nalikom na impormasyon naman ng impeachment court ay maaaring hingin bilang bahagi ng kanilang pagkalap ng mga impormasyon alinsunod sa kapangyarihan ng Office of the Ombudsman. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radyo Philippines kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla.
Alam mo, Dennis, there are two issues here. Ang first issue rito, whether or not she can be sued, whether or not she has immunity from suit. And the second issue here is what do we do with the previous impeachment complaint file that was archived by the Senate. So yung immunity from suit is an issue that has to be looked upon. So because we will not waste time, we do not want to waste time investigating somebody who is immune from suit, di ba? Practical lang yan. Pero ang pangalawa kasi, yung impeachment complaint na naka-archive sa Senate, papadala sa amin yan. Ipapadala rin sa amin yan for our evaluation. Isa lang naman ang nakikita kong pwedeng gawin dyan eh. We tell the House, you have two options. Investigate it again in the Committee on Justice, or constitute your team and file a motion with the Senate to constitute itself as an impeachment court to hear and to unarchive the case that was archived there. Kasi nga, if it can be archived, it can be unarchived, Dennis. So that is the practical.
Bahagi yan ng mga pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla sa exclusive interview ng Bombo Radyo Philippines. Samantala, nananatili aniya ang commitment ng anti-graft body na lahat ng may issue ng katiwalian sa gobyerno ay maaaring maimbestigahan at yan ay alinsunod sa mga panahon at pagkakataon na kanilang itatakda at depende umano sa mga nakakalap na ebidensya.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.